Eto nga yung buhok ko after kong magsumba, ang lagkit niya, mi, at ang bilis niyang mag-dry. Tapos naubusan na ako niya ng mga hair mask na ginagamit ko, mi. Kahit na anong any conditioner na meron kayo, pwede nyong gawin to. Tapos papatakan ko lang siya ng R-Top R Moroccan Hair Essential Oil. Kasi eto, mi, nakakapagpa-shine siya at nakakapagpalambot talaga siya. Pero kahit na anong any oil na meron kayo, pwede nyo na rin naman gawin. Tapos nga, ibuhugasan nyo syempre at shampoohan nyo yan para mawala yung mga excess na mga pawis. Pagkatapos nga niyan, mi, ang lagkit, <laughs> parang hindi mo masusuklay, ang tigas na kapag sinampuhan mo. Tapos, syempre, lalagyan na natin yung ating conditioner na ginawa natin. Kahit anong conditioner, pinatakan ko lang yun ng konting oil para smooth siya. So, eto na nga siya, minang natuyo na. Tapos, eto naman na isa, nilalagyan ko rin siya nito kasi ito, mi, is yung pampagrow, pampakapal ng buhok itong kulay, yung isa niyang partner. Yan, ginagawa ko dito sa may front kasi parang medyo napapanot na ako <laughs> dyan. Dahil nung palagi ako nagpapariban, talagang mabilis malagas yung buhok ko. So, ganyan lang, inaalagaan ko na lang siya ngayon ng oil-oil na pampakapal, tapos pampashine. Hindi na rin ako nagpariban, kaya ayan, ganyan. Tapos pagkatapos madry niya, mi, oil siya, pero pag na-dry siya, may ganyan, oh, ang lambot niya, hindi siya oily tignan. O, di ba? Shiny, shimmery yarn. <laughs>